Magandang araw mga kawilder, welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ang mga kawilder, ngayon po, ang ipakikita ko sa inyo or isi-share ay kung paano mag-bend ng stainless plain sheet zero point seven ang kapal. Ito po ay gagawin natin, ang gagawin natin ay mano-mano na pagbe-bend. So, ang ipakikita ko sa inyo kung paano at ano ang gagawin para maiwasan ang magkaroon ng tama ang stainless na plain sheet. So ito ay para lamang sa mga baguhan na gustong gumawa or mag-bend ng ganitong plain sheet at ganitong kakapal nang hindi pa alam ang diskarte. Sana makatulong sa inyo ang videong ito at sana makakuha kayo ng idea at diskarte. So mga kawilder, bago yan, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, ah, huwag pong makalimot mag-subscribe, pa-click na rin ng notification bell para update kayo palagi sa aking mga bago pang video na i-upload. Like and share na rin po mga kawilder. So mga kawilder, huwag po natin patagalin, umpisa na natin. So ito po mga kawilder, itong stainless natin. Ayan, stainless plain sheet. Plain sheet to na zero point seven ang kapal. Ayan. So ang gagawin natin, dalawang klaseng pang palo, pamukpok. Pamukpok ang ating gagawin. Sabay ng sabay naman tong manok na to sa ating paliwanag. So pasensya na kayo mga kawilder sa tilaok ng manok. So ito mga kawilder, dalawang klase ang ating gagamitin na pamukpok or pamalo. Ayan. So bali dalawa sila para makita natin ang basihan kung alin sa dalawa ang may palo. Ang may palo, <laughs> may tama ng bakat ng pamalo natin. Ito mga kawilder, ayan, gagamit tayo ng gagamit tayo ng martilyo, isang martilyo at saka itong martilyong guma natin. Ayan, yan. Martilyong guma at saka martilyong bakal. So ngayon, pakikita ko sa inyo kung alin ang mas maganda ang Pag ang bend, ang bend nila. So ito ay mano-mano lamang natin mga gagawin mga kawilder. So sa mga marurunong naman at mga alam ang diskarte ay alam nyo na po yan mga kawilder. Alam nyo na ang diskarte. Ito pong videong ito ay para lamang sa mga baguhan na gustong gumawa ng ganitong paraan ng pagbibend. So ayan mga kawilder, uh, mamaya na natin tanggalin ang balat dito sa isa kasi pag magbibend tayo, ayan, kitang kita ang ating bubong. Ayan, napakaraming kita yung bituin sa araw. Ayan. <laughs> Ayan oh. Kita ang lalaki ng butas ng ating bubong. So ito mga kawilder, ang una natin ibibend ngayon gamit ang ating martilyong bakal. So ito, hindi na natin guguhitan. Basta ang mahalaga, makita nyo po yung paraan, diskarte sa pagbibend. Ayan. Ayan, ganyan lang. Medyo nakalampas ng kunti rito. Nakasakay yung pang-ipit niya. Ayan, yung martilyong bakal natin. So i-D D N, D D N na natin yan, pupukpukin. So ayan, nabenda natin. Ito po ay gagawin natin dito mga kawilder ay wala tayong cut para alam natin kung ano talaga ang kalalabasan. Malaman natin at makita natin ng focus. Ayan ha. Ayan. So okay na. Ayan, gamit natin ang ating martilyong bakal. Wala po tayong cut dito mga kawilder. So ayan. Ayan ang kinalabasan mga kawilder. Ayan, mukhang hindi maganda sa martilyong bakal.
So mamaya eh ano natin to, eh tatanggalin ang balat. Isa pa. So isa pa na pag-bend natin. Gamit ulit ang martilyong bakal. So sa mga marurunong naman dyan, eh, tulad po ng sinabi ko kanina, ay basic lang po to sa inyo. At alam nyo na ang inyong gagawin. Ito ay para lamang sa mga hindi pa marurunong kung alin ang tama at mali na pagbibend. So itong ginagawa natin, sasabihin ko na, mali ito. So pinakikita ko lang po sa ating mga kawilder na baguhan na hindi po pwede ang ganitong martilyo sa pagbibend ng stainless na plain sheet. Ayan. Para makita nyo po ang malaking kamalian. Sa mga professional dyan, alam nyo, mali talaga to, di ba? Kahit ako mali to na ginagawa natin. Kaya lang, ang ipakikita ko lang sa inyo, ipakikita ko at ipinakita na sa inyo ang mali na ginagawa. Kaya sa mga baguhan na kawilder dyan, huwag nyo po gayahin ito. Pero pinakita ko lang sa inyo na mali ito. Hindi po pwede ang ganitong martilyo. So ayan, kitang-kita ang masama na nangyari sa plain sheet natin. So sa mga baguhan dyan, huwag nyo po gayahin itong ating gagawin na martilyo na bakal ang pamalo, pampok.
Huwag niyo gagamitin. Huwag niyo pong gagamitin.
Huwag nyo po gagamitan ng martilyo na bakal ang stainless na plain sheet, lalo na sa pagpa, lalo na kung papaluin ng ganito. Ayan, mali po yan ha. Ayan. So ngayon, wala itong cut tulad po ng sinabi ko mga kawilder. Ayan, kitang kita. Ayan, napakasama. Ayan, hindi po pwede yan. Mali ito. Ngayon, gagawa naman tayo ng tama. Ayan ha, walang cut yan mga kawilder. Paulit-ulit natin sinasabi. Ito naman ang gagawin natin tama. Ipit. Ayan.
At saka papaluin na natin. So pasensya na kayo mga kawilder, marami tayong daldal kasi nagpapaliwanag lang tayo. Ito naman ang martilyong guma. Ngayon, babanatan na natin to. Huwag na natin patagalin. Ito po para sa akin mga kawilder, tama tong aking gagawin. Ito naman ay para sa mga baguhan. Ito po ang dapat nyo po gayahin mga kawilder na mga baguhan dyan na gusto matuto ng ganitong gagawin. Ayan na. Baka sabihin nyo mga kawilder na dahan-dahan ang palo natin dyan ha. Makikita nyo naman sa tunog ng martilyo. Ayan, napakalakas. Ayan ha. Walang cut pa rin tayo dyan mga kawilder. Oh. Tanggal ang ipit. At ipakikita na natin ang magandang resulta. Ayan na. Okay. Ayos na ayos yan mga kawilder. Oh. Ayan. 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 Walang katama-tama. Kitang ang may tama yung bubong. Ayan, butas-butas. <laughs> Puro tama. <laughs> Ayan. Pero yung ating ginawa ay walang katama-tama yan. So, isa pa. Ayan. Isa pa ulit. Ito po, tulad po ng sinabi ko kanina sa inyong mga kawilder, ang mga beginners, ito ang dapat nyo pong gayahin. Pero doon sa una nating ginawa ay pinakita ko lang po yung mali. Yun po ay wag nyo pong gagayahin yun. Ito ang dapat nyo po gayahin. Para sa inyo ito na ating ginagawa. <clears throat> Martilyo lang po na guma. Basta dito lang po kayo papalo. Bandang kanto lang to. Ganon din naman ang ginawa natin doon kanina sa isa. Kanto lang din. Kinanto lang din natin ang palo. Kaya lang hindi maiwasan talaga kasi bakal nga yung ating pamukpok, pamalo. Kaya hindi maiwasan ay itong stainless na to ay napakasilan. So pasensya na kayo mga kawilder. Tulad po ng sinabi ko kanina sa inyo, napakarami natin daldal kasi nagpapaliwanag tayo. Yun. Ika nga ay nanggigigil ako dito sa ating ginagawa. Hmm, ayan na ha. Oh. Siyempre kailangan alalay ng diin para sumunod yung plain sheet sa pagpapalo natin. Oh, ayan.
Hmm. Ayan ha, napakalakas ng pukpok mga kawilder. Talagang nanggigigil ako. Ika nga, oh. Ayan oh. Ayan, may bonus pa. Ayan na. Tatanggalin na natin. So ito mga kawilder ang unang binend natin gamit yung martilyo na pamukpok. Ayan, kung mapapansin nyo, talagang puro tama. Ayan, lubog-lubog talaga. Talagang kulot-kulot. Ayan. Ayan, masama talaga itsura. So ito mga kawilder ay huwag nyo po gagayahin. Pinakita ko lang po sa inyo yung kalalabasan ng pag-bend na gamit ang martilyo na bakal. So ayan, hindi po po pwede ang martilyong bakal dito sa stainless na plain sheet. Ayan o, talagang lubog na lubog. So ito, ang gamit natin ay yung martilyong guma. So ayan, nakita nyo naman yung martilyong guma natin. So ito po yon. Ayan, pati mukha ko kita na. Nag-reflect na. So ito po ay guma. Ayan, may nabibili naman po nito, hardware. So ito naman po yung martilyo na bakal. Ayan. So talagang pangit ang kinalabasan. So ayan, itatabi na natin si martilyo. Itatabi na natin yung isa. So focus tayo, titingnan natin kung may tama ba talaga o wala. Ayan, kita pa yung gulong ng ating tricycle. Ayan. Ayan, wala talaga mga kawilder. Walang katama-tama yan. Napakakinis. So balik tayo dito. Ayan. Puro tama. Ayan. Oh. Oh. So ayan mga kawilder. Okay na. Dito tayo. Ito po ang okay. Ito, wala to. Laglag to. Mali yan. So ma masabi ko nga pala mga kawilder, kaya ganun po tayo kaingat sa pagbibend ng stainless. Gawa ng pag nagkaroon ng tama ay hindi na po pwede ibalik yan sa dati. Hinding hindi na po yan babalik kahit po anong gawin dyan. So ganun na lang po talaga ang kalalabasan niyan. Talagang sira na. Kaya ganun po tayo kaingat mag-bend sa stainless or gumawa para maayos, makinis. So ayan na, okay na mga kawilder. Tapos na tapos na talaga tayo. Okay.
Look at what they doing, keep on.